Salamat po tayo. Lalakad na naman.
Ba't siya pa napunta si Jaja?
Cavite. May pinuntahan.
Nakamotor.
Buti nakausap ko siya ka maaga. Naalis na pala.
Di tatlong linggo na yun.
Kaya, may gawain daw yata. Kaya ganun. Baka pupunta sila.
Ah, mamaya gabi nga pala.
Ayan, pupunta yung aming kasamahan. Ito po yung aming palengke.
Kaya. Sa ating sula ba kayo?
Alam Hmm.
Asa si Tema?
Wala pa ah. Tinignan kayo dun eh.
Ay, sabihin mo dito na kami. Ay, saan ba pumunta? Sa kanto, sa ano, ano?
Si anak sa bunga, sister.
Ayan na oh. Eh, di pala wala si Kwan, si Josie pala.
Kaya nga, eh si Iten eh.
Josepina, wala.
Dapat nakasabay namin si Iten.
Di sinabi ng maaga eh.
Adi, kuwan, kakabol.
Mother na lang.
Si mother na lang.
Sa'yo lang baba natin kahapon, no?
Para raw hindi
Santa ka lang.
Ha?
napapano.
Suka. O kaya kutsara tayo.
Ayun na, may kinukrusan.
Dito toyo.
Nagtitinda ng Kwan.
At suka. Kasi mabuti mo ng apat.
Ay, ay, itlog rin naman daw para...
Pwede na rin yung kukusa para.
Ah, sa yung ina mo, wala pa.
Ayan na.
Chat mo.
Ewan ko, di ko alam.
Hindi, sasabay daw.
Yun ba? Kayo gaganap?
Josie!
Yes, bata tayo sa kuwan.
Wala na si Josie.
Wala nga, nakakainis.
Quatro.
Nantay ko kala ko na.
May nanay.
Mary Ann.
Kung nga ka naman, sabi ko, dadaan ko, sasabay ka na.
Ewan ko wala dun eh. Sarado sa bahay din.
O, basta nagsabi ka.
Kinat ko dun sa anak, nagsim lang.
O, tingnan mo.
Kahapon, kinat ko rin.
Wala na tayo.
Baka pinaglalaanan lang niya sa
Anniversary, oo.
Wala sarado.
Tatawa ako, bihon.
Si Daya Day, gano'n, sa manto na sa
Bihon daw siya eh.
Ha?
Bihon daw si Josephine eh.
Just,
Ang,
Ay, ka wag ka nakabihon. Dagdag ka na rin sa atin niya.
babaon daw siya.
Oo, kasi birthday daw yata ng pamangkin, twenty-six.
Tayo. Ah.
At ang lalamunan ko kahapon. May naranasan ko na yung nararanasan mo pag wala kang talagang kasama. Yung ikaw na nagtutok ng umpisa hanggang sa uli, ikaw pati.
Pero mahirap. Tatlo, tatlo yung ano, naranasan ko.
Oo, sabi ko kasi ito, dalawa lang.
Natawa ko nung pauwi na, nagmamatay.
Siya lahat eh.
Yung pauwi na, nakita ko, magpapansin ko. Tigil kayo, pabagan niyo magrosaryo. Hindi ko tulad